So ayun guys, cold start muna tayo dito kay Victoria. Ayan. Painitin lang natin, may lakad tayo ngayon. Importante itong lakad natin. Outfit check. So ayun guys, magandang magandang umaga sa inyo. Ito pala si Victoria natin, yung 450SR natin. Bali, natukoy ko sa inyo kanina saan ba yung lakad natin ngayon na importante. Bali, papa PMS ko na si Victoria. Second PMS niya na guys. Papa-change oil natin siya, tsaka palit oil filter. Tsaka baka pa-adjust ko na rin yung kadena, gawa nga ng medyo maluwag na siya, laylay na siya. So tara guys, samahan niyo ako sa may CF Moto Motorstrada sa Caloocan. Papa change oil! Thank you Kuya Pot! So ayun pala si Kuya Pot. Shoutout sa'yo Kuya Pot. So tara guys, samahan niyo ako sa may CF Moto. Let's go!
Ito palang PMS guys, or maintenance na kung tinatawag sa motor natin. Ito yung mga sitwasyon na hindi mo, gustuin mo man o hindi, kailangan mo talaga siyang gawin. Para tumakbo ng maayos yung motor, maging okay siya pag ginagamit mo at walang maging problema, di ba? Kaya kahit sa ayaw at sa gusto mo, kailangan mo siyang ipa-maintenance. Kaya yun, samahan niyo ako, ipapa-PMS natin to si Victoria guys sa CFmoto, Motorstrada Caloocan. Bali, gamit ko palang pipe ngayon eh, si Project, kaya kung maririnig nyo. Tinanggal ko muna yung Austin Racing guys. Nagsasawa ako sa tunog ng balagbag eh. Dito muna tayo sa medyo smooth lang. Bale, ito palang si second PMS natin guys. Ayun, oh, tinan nyo yung odo ko. 2,880 kilometers na siya. Late na ako magpa-PMS, gawa nga ng dito ko lang siya nagagamit, ganun. Hindi ko siya masyadong nalalayo. Kung may lalayo ko man lang siya, once in a week lang or once in a month pa nga eh. Itong CFmoto natin guys, almost mag 1 year na siya eh, no? Pero tinan mo pala yung tinatakbo natin, 2.8 pa lang. Bale, ito pala ang si Victoria, parang ano ko lang siya, weekend bike lang siya. Hindi ko siya totally nagagamit talaga ng araw-araw, ganun. Sasabihin ko rin sa inyo kung magkano yung magiging total damage ni Victoria sa second PMS niya. Ayun na, on the way to langit na yan guys, pag ganyan. Kasya or di kakasya? Sarap! Bale, ito lang pala kagandahan dito sa amin guys. Malapit lang sa akin yung kasa ng CFmoto. Kaya accessible siya puntahan, di katulad sa iba. So ayun guys, nagpabomba. Alam mo naman tayo, di tayo madamot eh. Shoutout sa inyo kuya. So ayun guys, nandito na tayo sa Fifth Avenue. Malapit na tayo sa kasa ng CFmoto guys.
Sheesh! Let's go, Victoria! So guys, dito na pala tayo sa 10th Avenue. Ayan yung paborito kong kinakainan ng pares, yung Lakay. 50 pesos lang, only mami, tsaka ay, only mami, only taba, tsaka only rice na guys. So ito pala yung heaven dito sa amin guys, yung 10th Avenue. Yan, lahat ng accessories, tsaka mga parts ng motor nandito. Alam niyo naman siguro lahat yan. Bale, ano ba papagawa natin sa second PMS natin guys? Unang-una, papapalitan na natin siya ng engine oil, oil filter, tapos papacheck natin yung kadena niya, tsaka yung coolant niya pala guys, papacheck rin natin kung kailangan magdagdag. So ayun na guys, malapit na tayo dito. Bale dito pala tayo pupunta sa likod ng entrance ng CFmoto guys. Kasi nandito yung pasukan nila sa likod, yung service center nila. So ayun, dito yung daan nun. So ayun guys, malapit na tayo. Bali share ko nga lang pala sa inyo, hindi pala ako nagpa-schedule kay Sir Terry. Bali walk-in lang pala ako ngayon. Titingnan natin kung makakapasok tayo or maisisingit tayo sa second PMS ni Victoria. Yun oh, may sapatos pa oh. Kaya check natin guys, di natin alam. So ito pala yung likod ng Motostrada guys, yan. Dito yung pasukan natin. Tara, tanongin natin kung pwede pa tayo makahabol.
Schedule kayo, sir?
Papa second PMS lang boss.
Ha?
Papa Changeoil lang.
Pero naka-schedule kayo, sir?
Wala pa, walk-in lang. Pero nakausap ko na si Sir Terry nung last week eh. Hindi lang ako nakapagpasabi ngayon eh. Ay. Pala ako sa kabila.
Ako na rin bahala mamaya, sir, ha?
Ah, sige po.
So ayun guys, update lang tayo. Nandito tayo sa loob ng kasa guys, ayan oh. Kaya kahit walk-in, pasado tayo. Wala pang ganong tao. Kaya pala si Victoria guys. Papasok na siya. So guys, lilibot ko muna pala kayo dito sa showroom ng Motorstrada. So ayan. Mga SR guys, kapatid ni Victoria. Ayan oh, madami sila. Tsaka lumaki yung showroom nila guys. Ayan oh. Sumuper lawak. So ayun guys, tingnan nyo, may tambike dito ng mga 450SR. Ayan oh. Solid. Mga available units pa yan guys. Kaya kung trip nyo kumuha ng Cfmoto 450SR, punta lang kayo dito sa kasa. Ayan. Para serve na kayo, para kasali na kayo sa grupo namin. Solid yan oh. So bali guys, ito pala yung So ayun guys, waiting lang tayo habang pinapalamig pa si Victoria. Nasa sa loob na siya ng service center ng Motorstrada. Ayan, tamang antay lang tayo dito. Thank you po boss. Ito po. Thank you po boss. Ano po ulit pangalan niyo sir? Sige po. Next time ulit sir. Thank you po. Thank you po. Okay po. Thank you po. So ayun guys, palabas na tayo ng kasa. Solid. Thank you Chip ah. Ayun na, sumama niya siya yung bike. <laughs> So ayun guys, kakatapos na ng PMS natin. Grabe, sobrang solid na ulit ng ano niya, ng takbo niya. Super smooth na ulit guys. O, di ba? Kaya ang sarap rin pag napapa-change oil yung mga motor guys. Parang ginhawa sa makina yun eh. Sheesh! Ang solid. Thank you Lord. Bale, ang ginawa pala ni Kuya Harold dito is change oil, palit ng oil filter, dagdag ng coolant, tsaka chinek niya rin yung ano, yung kadena natin. Okay pa naman daw guys. Hindi ko na nakuhanan gawa nga ng ano, ng busy sa loob nila, tsaka bawal rin talaga mag-video doon maliban na lang kung papakiusapan mo talaga. Eh ako mas pinili ko na lang na gawin niya yung gagawin niya. Baka mamaya mahiya pag naka-video, di ba? Kaya hinayaan ko na lang guys. Kaya yun, pauwi na tayo ngayon guys. Sobrang smooth na ni Victoria. Bali, share ko nga pala sa inyo yung total damage ng binayaran ko. Bali, sa ngayon, second PMS ko, libre pa yung labor guys. Kaya hindi pa siya ganong kasakit. Bali, ang total ko is 2,070 pesos. Ayun lang yung total ng binayaran ko. Bali, pinalagay ko lang sa kanya is yung ano lang, Amsoil na tagpa 565. Gawa nga ng, hindi naman siya ganong nagagamit eh. Kumbaga, kada weekend, pang weekend bike ko lang talaga to si Victoria guys. Kaya tinan nyo nga yung odo natin oh. Magdi 3,000 pa lang, di ba? Yung pinakamurang langis lang yung pinalagay ko. Kasi pang city-city ride lang naman siya eh. Pang ano lang eh, dito-dito lang, yan, ganyan. Tapos tuwing Sunday ko lang or Sabado ko lang siya nagagamit. Eto, nalalabas ko lang siya ng ganito. Tapos wala na, talokbong na ulit. Nakakulambo na ulit sa bahay. So ayun, pauwi na ako dito sa amin guys. Dito na ulit ako sa 10th Avenue. Tangina, sarap niya patakbuhin. Sobrang solid. Sheesh! Sarap talaga. So ayun lang guys, masasabi ko lang sa inyo, huwag niyong kakalimutan na ipa-maintenance or ipa-PMS yung mga motor nyo, mapa big bike man or mga maliliit na motor, huwag niyong hahayaan na hindi nyo mapapalitan ng langis yan. Kundi, imbis na change oil lang kayo, mapapa-change oil kayo dyan. Kaya ayun, menos gastos lang yan, simpleng maintenance lang sa motor yan guys, huwag niyong kakalimutan.
So ayun lang, dito ko na pala tatapusin tong vlog guys. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood nyo guys. Kung nandito pa kayo sa part ng video na to, gusto ko lang magpasalamat sa mga sumusuporta sa channel natin. At ayun, kita-kits ulit tayo sa susunod na video guys. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Ingat kayo palagi sa daan and always stay with the sheesh! Babush!